Ito, may pagkain ako dito. Ano ba tawag dito sa inyo mga ka-YouTuber? You know. Kain na tayo. Nasa bayan tayo ng Bantayan sa ngayon. Alam nyo ba nga kakatapos lang dito ng uh, signal number one sa amin. Kaya pupunta tayo sa palengke. Kung mayroon namang isda sa ngayon, bibili tayo ng ulam. Daan muna tayo saglit dito. Kukuha muna tayo ng pambili natin ng ulam. Kasama ko papa namin at saka kapatid namin. Andito na tayo sa palengke. Dito tayo sa palengke. Bibili tayo ng ulam. Ayun, nakabili na tayo. Hindi na ako nag-video kasi na ranasan ko kasi nga nag-video ako. Uh, napagalitan ako.
Oh no!
Kaya hindi na ako nag-video ng binili ko. Mga maliit lang nga isda binili natin kasi wala tayong budget. Ayun, may meron pang ano, uh, hipon. Meron pang uh, seaweeds. Pwede na to. Oh, di ba? Isda. Ah, tambay muna tayo saglit dito. Kakain muna tayo saglit ng ah, may binili ako ditong kakanin. Kakain muna tayo. Hindi rin ako nakapag-video nung bumili ako ng kakanin kasi yun nga, yung iba kasi pag nag-video tayo ay nagagalit. At saka nahihiya rin ako minsan pag nag-video ako.
Oh no!
Ganito siguro pagbaguhan pa tayo sa vlog. Kita nyo naman. Kukunti lang ang mga subscribers natin hanggang sa ngayon. Pa-subscribe naman mga ka-YouTuber. Maraming salamat in advance. Oh, ito na bili ko mga ka-YouTuber. Oh, kain tayo. Kain na tayo. Sarap ng kain ko dito. Oh. Ano ba tawag sa inyo dito? Mga ka-YouTuber. Sa amin ay ano to? Puto balanghoy. Oh, di ba? Puto balanghoy or puto kamuting kahoy. Oh, at saka may pangtulak ako dito. Buko juice. Oh. Pawala sa uhaw ba mo? Buko juice. Oh, di ba? Lami kayo. Oo nga pala. Mga ka-YouTuber, labas muna tayo, may pakita ko sa inyo. Oh. Dito ako sa port ng Bantayan, sa bayan mismo ng Bantayan. Port ng mga pumpboat. Itong mga pumpboat na ito ay pang pasahero. Galing to sa mga maliit yung mga isla dyan sa unahan at saka doon sa malayo. Pumupunta to sila dito para magbili ng mga kailangan nila. Kakatawid lang nila sa ngayon kasi kakatapos lang ng uh, signal number one. Yun lang mga ka-YouTuber. God bless! Ingat!
Don't forget to smash the like button, subscribe, and click the notification bell for more lit content.